At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat na mga masugid na taga-subaybay sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Muli po, ito ang inyong lingkod, Pastor Bong Morga ng J C S J O, Batasin, Taytay Rizal. Bago po tayo magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po'y saglit na manalangin. Aming Ama, sa oras na ito, muli o Diyos kami ay buong pusong nagsusumamo at nagpapakumbaba sa harapan mo. Sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng banal mong Espiritu, kami o Diyos ay lumalapit sa iyo at humihingi ng tawad sa aming mga pagkakamali. Ano man ang aming mga pagkukulang, lahat naming nagawang kasalanan laban sa iyo o Diyos, sa isip, salita at gawa. Ama, patawarin mo po kami at linisin, hugasan ng banal mong dugo upang malinis kami sa lahat naming mga kasalanan. Salamat po sa biyaya ng kapatawaran na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang araw po muli. Meron po tayong pag-uusapan. Pwede niyo po bang pakinggan ng maigi upang maunawaan natin at hindi masayang ang mensaheng nais ipahatid ng Diyos sa bawat isa sa atin? Totoo ba ang iyong pananampalataya? Ito ang isang tanong na kung minsan napakadaling sagutin pero napakahirap pong patunayan. Dahil sinasabi po ng Biblia na ang pananampalataya, pag walang pruweba o patunay ng gawa, ay patay. Kaya madaling sagutin pero hindi basta-basta mapapaniwalaan kung walang nakikitang patunay sa isang individual na mananampalataya. Amen po ba? Sapagkat kung tayo naniniwala sa Diyos, tiyakin natin na mayroon tayong totoong pananampalataya sa Kanya. Sinasabi po sa ikalawang Korinto chapter thirteen verse five, tiyakin ninyong mabuti kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nadarama sumasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga itinakwil. Maliwanag po sa talata na ito na hindi mo pwedeng ipagkaila o ipagsigawan na isa kang mananampalataya o isa kang Kristiyano. Dahil kung ano yung ginagawa mo, isina sa pamuhay mo, yun yung patunay na mananampalataya ka. Amen po ba? So ibig sabihin, pag mananampalataya, merong church na kinalalagyan, merong care group na kinalalagyan, at merong leader na sinusundan. Amen po. At siyempre may pastor na nangangalaga sa kanya. Amen? Suriin mong mabuti, kapatid, kung talagang totoo ang iyong pananampalataya.
Tingnan mo ang sarili mo, may pruweba ba ang pananampalataya mo? Sapagkat ayon sa salita ng Diyos sa unang Juan chapter three verse six, kung may pananampalataya tayo, dapat hindi tayo nagpapatuloy sa pagkakasala. Amen po ba? Ganun din sa Joshua chapter one verse eight, kung may pananampalataya tayo, dapat ay nagbabasa ka ng salita ng, ng Diyos o nag-aaral ka ng Biblia. At kung may pananampalataya tayo, mas pipiliin, pipiliin natin na magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Pero kapatid, paalala, may ilan o marami sa mga mananampalataya, paglinggo na sa church. After ng church, namumuhay sila o kinakikitaan sila ng klase o uri ng pamumuhay taliwas bilang isang anak ng Diyos. Amen po. Sabi po ng Mangangaral chapter twelve verse thirteen, sa kabila ng lahat ng ito, isa lang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, pagkat ito ang buong katungkulan ng tao. So hindi ka pinipilit, kapatid. Hindi kailangang ipagdikdikan sa iyo. Bilang isang Kristiyano o mananampalataya, kailangan kasama ito sa routine ng ating buhay. Yung pagpapakita ng pruweba na tayo mananampalataya. Kaya dapat nag-a-attend ka sa church every Sunday. Nag-aakay ka, nagtuturo ka sa mga maliliit na tumpok ng mga mananampalataya na naaakay mo at dinidisciple mo sila dahil wala pong ibang sinabi ang Panginoon, turuan ninyo silang sumunod sa ipinag-uutos ko. Matthew twenty-eight verse nineteen. At sa verse twenty, sabi ng Panginoon, tandaan ninyo ito, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng mundo. Kaya kapatid, kung ikaw talaga ay mananampalataya, kailangan gagawin mo ang iniuutos ng Diyos. Dahil nangako ang Diyos, sasamahan ka niya hanggang nabubuhay ka. Amen po. Isang paalala lamang. Sabi po ng Santiago chapter two verse nineteen, dapat po tayo talaga bilang mananampalataya ay talagang pinakikitaan ng totoong pananampalataya. Bakit po? Dahil kung hindi nakikita sa iyo, hindi buhay sa iyo ang pananampalataya mo kapatid, mas mainam pa sa iyo ang dyablo. Bakit po? Sabi ng Santiago two verse nineteen, sumasampalataya ka sa isang Diyos, hindi ba? Mabuti yan. Ang mga demonyo o si Satanas man ay sumasampalataya din, nanginginig pa. So sa madaling sabi, maigi pa yung dyablo, nananampalataya sa Diyos, kaya lang mali yung pananampalataya niya. I- ikaw kapatid. Kaya isang paalala, pinupukaw ng Panginoon, kung ikaw talaga ay mananampalataya, yung pruweba at patunay, suriin mong maigi yung sarili mo. Amen po ba? Hayaan mo kapatid na ang salitang ito ay hindi po ito pananakot. Ito po ay isang banal na pagpapaalala at pagpukaw ng Diyos sa iyo. Mahal ka ng Diyos kapatid. Saan ka man naroon, ano man ang ginagawa mo, ano man ang katayuan mo sa buhay, ang mensaheng ito ay kailangang diretso sa puso mo at kailangang pagbulay-bulayan mo ito at hingiin mo sa Diyos Na buksan ang puso isipan mo upang magawa mo kung ano ang ninanais niya para sa ikabubuti mo. Amen po ba? Sige po, tayo muli pong manalangin. Ama, salamat muli sa salita mo na sintalas, Panginoon, ng double blade na patalim, humihiwa sa mga kasukasuan namin, at ngunit ito ay magbabago sa aming mga pag-uugali at magbubukas ng kaliwanagan sa aming mga pangunawa. Hayaan mo, O Diyos, na ang salita mo ang siyang patuloy na magbabago ng aming pamumuhay at tulungan mo kami, Panginoon, na magkaroon ng matatag, matibay at totoong pananampalataya sa iyo. Hayaan mo, O Diyos, na ang bawat nakikinig mula sa oras na ito ay magkakaroon ng transformation sa kanilang pananampalataya. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po. Ito muli ang inyong lingkod, Pastor Bong Morga ng Batasin Outreach. God bless.